Super fresh air. Punta na kayo dito, guys. Ang daming tao. Kami lang naka-barefoot dito. Lahat nakasa nakasapatos. Oh.
Gawin mo ang mga bagay na maka- makapagpasaya sa'yo and just focus on yourself. So ngayon nandito kami sa Antipolo City sa may um, Hinulugang Taktak.
Oh. Ano na kayo? Talon, talon dito.
Ayan, makikita nyo sa likod, super ang fresh ng air dito, ang ganda ng um, falls. At super dami ng tao, talagang dinadayo ang lugar na ito.
Daming tao ba? <laughs>
Super ganda at nakaka-relax at nakaka-refresh yung lugar.
Anong pangalan dito? Bilis!
Hello everyone, welcome to my YouTube channel. How are you? And I hope you enjoy your life as if there's no tomorrow. Kahit may problema ka sa life, just keep on going and always be happy. I hope you enjoy watching my video and always have fun.
Here we go!
Walang ibang nag-barefoot dito kundi ako lang at ang aking pamangkin na babae. Nandito ako ngayon sa Pilipinas na kung saan very mainit ang lugar, pero as in walang naka-barefoot dito. Kanina lang ako ay nagsapatos rin kaya lang super naiinitan ako at pinagpawisan. Kaya naman hinubad ko ang aking shoes at ginawa ko na lang ay bare, nag-barefoot challenge dahil sa hindi ko alam kung ano ang sasabihin ng mga tao kung makikita nila ako na naka-barefoot lang. Kung makikita nyo naman, lahat ng mga tao dito ay talaga namang may mga suot-suot. As in, walang ibang nag-barefoot kundi kami lang ng pamangkin ko. I'm very happy doing this. So, nai-enjoy ko siya and it's very nice for me and for my feet. And I love it. I feel free and happy. Napaka-interesting lang kung ano ang mga <laughs> iniisip ng mga tao na nakatingin sa amin. So, uh, but I don't care this time. So, um, it makes me happier and happy and uh, free. So, that's it.
Ang sarap kaya mag-barefoot. Fresh. Presko. Yung mga paa ko nakaka-relax ngayon sa sapatos. Yan yung area. Daming tao, guys. Tao doon, tao dito. Tsaka doon marami. Ang maganda dito, nature. Barefoot yard. Oh.
Barefoot challenge. Sarap mag-barefoot.
So sa ngayon, free lang po ang lugar na ito. Wala pong entrance fee. Kailangan nyo lang na magpa-registered bago kayo pumasok. So, um, ayan. Very nice talaga siya na, na lugar. And this time, na-enjoy ko talaga, in-enjoy ko talaga uh, na lumibot dito sa area na to. As in, makikita nyo naman ang ganda ng paligid at ang linis-linis. At babalik pa kami dito sa susunod na week kasi gusto pa namin i-explore yung lugar. And marami talaga siyang very adventurous area din kasi may, basta ipapakita ko sa inyo sa susunod kong video kung ano pa ang mga adventure na pwedeng gawin dito. And ang napakaganda dito ay very, um, wala ka pong kahit na piso na babayaran. At uh, so abangan nyo na lang po ang aking next video kasi may marami kaming gagawin pa in this area.
Tayo sa baba, be. Super fresh air. Punta na kayo dito, guys. Ang daming tao. Kami lang naka-barefoot dito. Lahat nakasa nakasapatos. Oh. Oh.
Matay kita kita. Irish. Barefoot girl. Kita atong mga ko. Oh.
Alam, may ano.
Ne.
Uy,
Tere. I-on mo na lang ng i-on. Doon ko na lang i- Pwede ka doon sa taas?
Ibigay sa'yo na solusyon sa sitwasyon na meron ka ngayon.
Babalik.
Ano po yung mga sa natin ng Panginoon? Kaya naman, sa araw na ito, tanong natin natin mga sarili, kamusta na ang relasyon natin sa Panginoon? Matibay pa ba ang relasyon natin sa Panginoon? Nandiyan pa ba ang pagmamahal natin sa Panginoon? No, tanong natin sa mga puso at isipan natin na, na hindi lang ba salita na mahal natin ang Panginoon? Ginagawa pa ba natin na yung tungkulin natin bilang isang nananampalataya sa Panginoon o nagmamahal sa Kanya, ng tapat sa Kanya, no? O pinapakita ba natin sa Panginoon na tunay ang pagmamahal natin, no? Sa isang relationship, di ba, na kung saan agad ka magsabi na, na isang partner mo na I love you, Panginoon, mahal ba yung pagmamahal natin? Naglalagablab ba ba ang pagmamahal natin sa Panginoon? O nanghihina na, no? Na nanghihina na sa Panginoon?
Tunay na pagmamahal sa Tulungan natin ang bawat isa na hindi mawalay sa piling ng Panginoon.
Nakashy tuloy ako. Sorry. Barefoot challenge in this area.
Magmahalan tayo by the grace of the Lord, uh, by the love of the Lord, no? No? Na walang posible pagdating sa Panginoon, no?
Kami lang yung naka-barefoot, as in walang ibang nagbe-barefoot. Lahat naka-shoes.
Kapag nagmahal ang Panginoon, mahal ang Panginoon.
Ino-off mo na yun? Ah, mag-voice over na lang tayo, dress.
Okay, bilang mahal ng Panginoon,
Ay, ang hirap. Pagod dito umakyat.
sa inyo, Lord God, sa nagawa para sa
<laughs> Nakakapagod kaya dito umakyat. Maganda na dito para exercise. Maganda siya para exercise.
ito,
Boss, mag-ano tayo dito, be? Ayan, be. Yung dalawang paa mo.
nagawa ko lahat ng nagawa natin
Matay.
para makatulong sa bawat isa.
Nakakapagod.
Kung iyong
Tara. Um, mama. Tara na kay si John.
Baba, tara na.
Tara na, Dress. Yeah.
Ka dyan, Irish. Malikot. Gusto niya magpahak.
Hanggang dito na lang muna ang aking video and thank you so much for watching. Hanggang sa susunod, maraming salamat!